Magpintura po kami.
Pintura po kami.
Pintura po kami. Pintura po kami. <laughs>
Hello guys, kakahinto lang ng ulan. So laging umuulan dito ngayon. So kaya nga hindi pa namin na ipa-deliver yung materialis dito kasi laging umuulan dito ngayon. Ngayon po ay dito po kami, magpintura kami sa bahay ni Grisel Ann.
Hey.
<laughs> At saka kung naalala nyo si JESA, nandito din si JESA.
Hello.
Kasama namin si JESA ngayon. Maghilo, maghilo JESA.
Hello po.
Oh, yan si JESA, si Bro Tata. So may dala na silang roller. So magpintura po kami ngayon at saka mayroong dumaan din na tinawag namin para tumulong, dalawa. So yan po ang gagawin namin ngayon, magpintura. Magpintura po kami. Oh.
Nagpintura po kami.
Pintura po kami. Pintura po kami. <laughs>
Maulan-ulan. So ngayon po ay magpintura muna kami kasi bukas doon naman kay Kuya Joy sa Kanaw-Kanaw. Grisel Ann, galing ka palang magpintura. Pangalan tani mo dong?
James.
James. At saka si James at si Gian na tumulong din dito sa amin ngayon. Yan. Yan. At saka si JESA, nandito din si JESA.
Na imong gamit dito.
Wala.
Yan, kulang yung roller. So puli-puli ra mong Grisel Ann.
Opo.
Sila nang imong imo ding gigatas ang una.
Kulang ang roller. Isdog-isdog sa dari. Kumusta naman?
Ayos lang.
Why klase karon?
Wala. San kan man. Sabado.
So Lunes naman. Oo. At saka pangbaon, wala nang pangbaon. Ha?
Wala.
So mayroon akong ibigay sa inyo. Ha? Pangbaon-baon.
Salamat.
Si Grisel Ann, nabigyan ni Bro Tata nung nakaraang araw ng 2,000. Napakay pangbalon ni Grisel Ann. <laughs>
Naapay niya ginuran niya karot.
Dili ko sa kanila.
Ito po. Yan, si JESA, bigyan natin ng pangbaon.
Ay, salamat.
Yan. Ay, dagdagan pa. Oo.
Ay, salamat po.
Yan. <laughs> Oo.
Daghang salamat.
Sa mga star senders natin, salamat yan na nakabigay tayo ng pangbaon ni JESA.
Thank you. Hello po kaya.
1,000, yehey! Yan.
Guys, nandito po kami ngayon. Tutulong po ako sa pagpintura sa bahay ni Grisel.
Ang bildo?
Oo. So si JESA po ay napagawa din natin yung bahay niya.
Ah, makakuha naman na.
So maayos-ayos na yung tulugan ninyo, no?
Opo.
Oo. Wala na, hindi na babasa po.
Na may tiner.
Hindi na.
Nakuha naman ang duog nay.
Oo. So sila po yung mga estudyante na napagawa natin ng bahay, si
Nanam gina nay masakit ba kay
JESA at saka si Grisel Ann. Yan.
Mag-friends kami.
Amiga din sila.
Mm.
Yan, mag-hi ka sa mga viewers.
Hello everyone. Kumusta po?
Oh, sa mga sponsor din ninyo noon, no? Oh, shout out sa mga sponsors natin kay JESA noon.
Shout out to sponsors.
Oh. So ngayon si JESA patuloy sa pag-aaral. Oh. So mayroon ka ng ano diyan pangbaon.
Opo.
<laughs> Oh, yan.
Maraming salamat.
Pagsikapan natin bukas na mapinturahan natin ang bahay ni Joy kasi yun ang sinabi natin ni Joy na Sunday natin pinturahan kasi wala nang ibang araw, masyado tayong busy.
Oo.
So bukas, abangan ninyo ang live at saka update natin sa bahay ni Kuya Joy.
Oo. Oo.
Kamao dito sila.
Doon kami bukas mag-operasyon. Nay, sa man ni pinturahan naman na sa ikasulti nimo.
Oh, daghan kang salamat sa nag-sponsor kay nindot ang kaayo ang balay ng ipinturahan niya.
Oo.
Dako lang kita. Kuno mais.
Ah, tanan dahil.
Dako kay tag pasalamat nila kay tabang ita sa among kapobre.
Oo. Ipadayon nato imong CR diri og garing lungagan. Unya na lang gulay ulan ha.
Ay, okay.
Oh.
Oh, ay di ta mag oh kay lisod kay mag-uwan-uwan man.
Kay sige ulan. Lisod kayo ya. Oo.
May init nya.
Oo.
Inom na ri oh.
Oo, naay kape. Oo.
Yan ay kung giputaw Milo, di na inom na ay paano. Pangaon naman sir.
Ayan, ulan. Grabe guys, laging umuulan dito ngayon.
No!
Wow, amazing! Wow, amazing pintor!
Wow! Very nice.
Wow! Maganda po ang bahay ko.
<laughs>
Pinut.
So ngayon po ay maambon pa po kasi ang lakas ng ulan kanina. Yan po siguro sa sunod na linggo na siguro magawa yung CR at saka yung saingan doon banda. Kasi laging umuulan, hindi makapagtrabaho ng maayos yung karpintero natin. At saka hindi pa nakahukay ng septic. Ngayon po ay nagpintura lang muna kami. <laughs> Sound effects.
Wow!
<laughs> Yan, asa naman ka? Asa naman ka, JESA?
Muli na.
Uli na ka?
Oh, magluluto pa ako.
Maglungag pa ka?
Oh.
Ang lolo ra nimo naa diya sa inyo ha karon. Oo.
Oo.
Sige, bye-bye na ha.
Bye-bye guys.
Go to the muna.
Manako sa akong pan.
Bye, Jess!
Bye-bye.
Bye-bye.
Day. Bye-bye. Bye-bye, Nay.
Sige ha.
Ano na ko? Una lang ko ninyo.
Ayo-ayo kay layo pa natin inyo ha.
Sige. Salamat.
Yan po guys, sila lang po ang nagpintura. So tayo po ay nagatang lang, nagatang. Yan po guys, chocolate brown. Chocolate brown yung paminto. Hindi po yan itim ha, chocolate brown. Yan, medyo maitim lang, maitim tingnan dito sa ano po, sa kamera.
Okay na ni Dani, Grisilan. Okay na ni Dani, likuran na.
Namig balay.
Imong kamot, hugaw kay imong kamot. Ha?
Ate na.
Yan po guys, si Grisela ang tumulong sa pagpintura. So wala ka gikapoy?
Wala.
Ah, klaro.
Wala.
Oh, basig pamaulan ka ha. Yan, tumulong sa pagpintura. So yan po Nay, sa ngayon po napinturahan na po yung bahay ninyo. Ang gagawin sa sunod na linggo kasi laging umuulan ngayon, yung saingan, lababo at saka yung CR. Ha? Oh, mga kuan kasuga no, tulo.
Oh, duha lang ay.
Ano? Yan ay sa balkon ug dito sa sulod.
Mm.
Ah.
Sakto na.
Yan na Grisilan, umanag pintura. <laughs> Yan ang saya na na Grisilan. Tatanawa ko ninyo balay. Ah, tanawa. Ah, grabe.
Oh, ayo cute kayo.
<laughs> Grabe si.
Lihok pali.
Okay ra ang pintura, Grisel.
Okay ra.
Okay ra. Ah.
Nindot kaayo maganda.
Nay, okay ra ang pintura, Nay.
Oh, maganda kaayo.
Oh, maganda kayo.
Ang pintura o ang balay.
<laughs> Nay, Tagalog ko no na maganda na po.
Maganda na po. Salamat kayo ng sponsor.
Yeah. English ako no na, English ah. English ah.
Malin, beautiful.
<laughs> Ha?
Is beautiful house.
Ah, grabe ang English nanay. Oh. Biliba ng nanay. <laughs>
Thank you very much.
Sige, sige, bye-bye na sa inyo ha. Bye-bye muna sa ngayon.
Bye-bye.
Babalik pa kami dito para sa CR at saka yung saingan.
Bye-bye, taon.
Ah.
Thank you.
Kasi ano na, malapit na magabi yun. Ang tagal naming natapos. Buti na lang may tumulong sa aming dalawa dito. Binayaran din namin. So, yung dalawa umuwi na. Si JESA, umuwi na si JESA. Kasi magsaing pa yun, magsaing pa para sa lolo niya. Yan. Bro, bye-bye bro. Bye-bye. Yan, si Bro Tata nagpintura rin.
Nanay!
Yan po, maraming salamat sa panonood at shout out again sa ating mga sponsors dito, ang Lao Sisters, Ningis Mundo, Ma'am Josie Dongbo, Ate Mercy, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat nating mga viewers, subscribers, mga followers natin sa FB, shout out sa inyong lahat. Sa lahat nating mga sponsors, sa iba nating mga tinutulungan, maraming salamat sa inyo. Naway pagpalain pa tayo sa ating buong Maykapal upang sa ganon may mas marami pa tayong matutulungan. Maraming salamat. God bless us all.